Hi mga kachar! Welcome to my mini vlog. So for today's video, magtatabas nga pala kami ni Miss Raquel ng mga damo at ng mga kung ano-ano pang halaman dito sa bukid. Kasi kinakailangan na naming magtanim. Pero charot lang yun. Sinumpisa na nga pala namin malinisin ang lupang pagtataniman namin ng sitaw. Sitaw ba yun? Oo, sitaw yun. So ayan ako, nauna na ako kay Miss Raquel kasi siya ay maglalaga pa ng mga saging na kinuha niya pa sa puno at di siya nagpaalam. Charot. <laughs> So natagalan talaga ako rito dahil ang daming linisin. So meron akong kasama rito, si Ate Raquel. Naghahanap nga pala siya ng saging dyan kasi mag-aalmusal na kami. So sino nga ba si Ate Raquel? Kasama ko nga pala siya sa pagpapanggap rito. Char! At natagalan nga talaga ako rito kasi nga yung ginagamit kong pangtabas ng damo eh panghiwa to ng karne, hindi naman to pangtabas ng damo. So ayan, bumalik na nga ako sa kubo namin kahit wala naman kaming kubo. Naabot ako nga pala si Ate Raquel na nagluluto na ng saging saba. So ako naman, may dala akong itlog at saka baloni. Baloni ba yun? O, ewan ko, basta yun na yun. So mag-umpisa na nga pala ako magluto ng almusal namin. Ayan, magpiprito na ako ng itlog at saka nung baloni. Baloni ba nga ba yun? Hindi ko na rin matandaan kung anong tawag doon ah. Medyo marami na kami natabas na damo at siguro sa susunod na mga araw makakapagtanim na kami. So for right now, kami mag-breakfast muna. Ayan, wala pa akong 2 minutes na nagbo-voice over, napapagod na ako. Wala na akong maisip sabihin, kaya panoorin nyo na lang yung mga susunod na video. At hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako tapos magluto. Nauubusan ako ng sasabihin dito. At finally, tapos na rin ako. So ayan nga pala, baloni at saka itlog. Syempre may kanin din kami. Hindi ko na naipakita kung paano siya lutuin. At pagkatapos magluto, nagpainit nga muna pala ako ng mainit na tubig para makapagkape na rin kami. At ayan na nga, nagkakape na nga kami guys. So tatlo nga pala kami dyan, si Ate Raquel at itong nasa likuran ko, sa papangalanan kong Secret. Charot. <laughs> Hindi, kasama talaga namin yan sa pagtatabas ng damo. Eto na naman, ang tagal na naman ng video. Hindi ko na naman alam ang sasabihin ko. So ayan, luto na yung sinaing namin. Mag-aalmusal na talaga kami. Totoo na talaga to. Pero kukuha muna ako ng dahon ng saging para sa kakainan namin. Ayan na nga, mangunguha na nga ako ng dahon ng saging. At dahil nga nasa bukid kami, dito kami kakain. Ayan, si Miss Raquel nga palang nagsandok ng kanin. Nilagay niya ito sa may dahon ng saging. At pagkatapos, syempre, kakain na kami. Napakasarap talaga ng buhay rito sa bukid kapag marunong ka talaga. Charot! So, ayan na kami. Happy eating! So, ayan lang muna guys for today's video. Thank you, thank you for watching.